Good morning guys, nakahuli kami ngayon ng isda. Hindi namin alam kung anong isda to. <coughs> Ay, ayan, ayan. Hulaan nyo na lang mga guys kung anong isda to. Ayan. Ihaw saka may sabaw. Ayan. I-slice na natin. Ayan. I-slice na natin guys. Eh, yung kalahati ihawin, yung kalahati bahala na kung anong luto. Ayan, i-slice na natin mga lods. Ayan na, ayan na. Ayan na. Hulaan, comment kayo guys kung anong isda to. Hindi namin alam. Ang alam ko nito, talakitok. <laughs> Ayan, sariwan sariwa mga guys. Hanap tayo ng pamalo. Dahil maliit ang kutsilyo. <coughs> Medyo inuubo tayo mga guys. Ang tagal na maghiwa. Ayan, nakakuha ng pamalo. Ayan, ayan, ayan. Ayan, pinapalo na. Pamalo. Ayan, putol na mga guys. Dalhin na natin to sa ihawan to yung buntot. Ayan na. Ayan na, ihawin na natin. Ayan. At tatanggalin mo ng kaldero. Ayan.
Ayan na.